Lumusot na sa Kamara ang impeachment laban kay Sara Duterte sa botong 215 sa mga sumusunod na kaso ng pandarambong sa salapi ng taong bayan, ang kanyang confidential funds, sa pagbabanta sa buhay ni President Bongbong Marcos Jr., sa kanyang kabiyak na si Liza Araneta Marcos at kay Speaker of the House Martin Romualdez. Grabe, ano? At inakyat na ngayon sa Senado ang impeachment cases sa unang pagkakataon. It will be another historical events na mangyayari na isang vice presidente ng ating mahal na inang bayan ay kakasuhan ng impeachment. Eh, sa gitna ng nalalapit na kampanya para sa midterm election ngayong 2025 ay sana naman umusad na itong impeachment cases laban kay Sara Duterte para managot siya sa kanyang pandarambong sa salapi ni Juan Pasang Cruz. Grabe ang hirap ng buhay natin ngayon sa mahal ng presyo ng bilihin, patuloy nagpataas ang inflation, serbisyong publiko at anumang bayarin natin at iba-ibang bayarin na ating binabayaran. Ito sanang impeachment cases ay hindi na siya maaring tumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno, lalo na ang kanyang inaasam-asam na maging Pangulo ng Pilipinas sa darating na 2028. Talagang grabe itong nangyari sa mababang kapulungan, ano? Actually, one-third lang ng boto ang kailangan para maisakatuparan nila impeachment cases, pero umabot ito ng 215 votes sa mga pagtutulungan ng mga kongresista para nga matuloy itong na sinasabing crime na ginawa ni Sara Duterte sa ating mahal na inang bayan. At wake-up call na rin ito sa mga sinasabing diehard DDS na ang iyong mahal na Vice Presidente talaga ay karapat dapat na tanggalin sa kanyang posisyon bilang ikalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa kanyang mga pinagkagawang pandarambong, lalong-lalo na sa salapi ng taong bayan, na hanggang ngayon nga na pumasa na ito sa Kamara ay talagang hindi niya maipaliwanag kung saan niya dinala ang pera ng kanyang nasasakupan sa OVP at saka sa DepEd. Eh sana naman sa nalalapit na impeachment cases niya sa Senado ay maipaliwanag niya kung saan niya dinala ang pera ng taong bayan at maipaliwanag niya kung saan niya talaga ito ginastos para malaman natin kung talaga ba siya isang korap na politiko na parang hayahay lang sa buhay at talagang hindi nagtatrabaho bilang pangalawang pangulo ng ating mahal na bayan at sana ay talagang umusad ito, lalo na yung mga senador na nangangampanya at mga sinasabing kongresista na mangangampanya sa kanilang mga distrito at itong ating mga magigiting na senador nga, dahil nga ito'y national election, talagang mag-ikot sila sa iba't ibang parte ng Pilipinas, ay magkaroon sana sila ng sapat na oras in between ng pangangampanya para matuloy itong sinasabing case na kanilang ibinabato kay Sara Duterte para sa kanyang sinasabing katiwalian sa kanyang pinagagawa sa kanyang opisina at para ang ating mamamayang Pilipino talagang bumoto na na nararapat ngayong midterm election kung sino ang uupo sa kanilang distrito at sa ating sinasabing 12 senador na uupo para sa sinasabing paggawa ng mga batas na nararapat na ipagtanggol at bigyan ng mga magandang buhay ang ating mga kababayan talagang hirap na sa buhay. Dapat talaga magbantay tayo sa darating na halalan dahil ang ating boto ay nakasalalay para sa pag-unlad na inaasam natin sa haba ng mga umupong politiko na karamihan ay trapo, hindi talaga nag-improve ang buhay ni Juan Pasangpus, lalo pat naghirap ito hanggang sa kasalukuyan. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiron, magmamatyag dito sa pang-araw-araw nating buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.